Pag-usapan po natin ang ibang issue sapagkat meron pong babala ang DICT hinggil nga po doon sa posibilidad ng Distributed Denial of Service o DDoS. Sa Miyerkules po ito po isang uri ng cyber attack na maaari pong maganap sa November 5, itong Miyerkules po na ito. Para hingan po natin ng reaksyon kung ano nga ho ba, paliwanag, kung ano nga ho ba itong klaseng cyber attack po na ito. Nasa kabilang linya ng ating komunikasyon, minarapat po natin kunin ng panig ng isa pong cybersecurity expert sa katauhan po ni Ginoong Art Samaniego. Kuyang Art, magandang tanghali. Welcome muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino, Kuyang Art.
Kuya Drew, salamat sa pag-anyaya. Magandang hapon sa mga nakikinig at mga nanonood.
Opo, Kuyang Art, paki-explain, pakipaliwanag nga sa ating mga kababayan, lalo doon sa mga, of course, yung sa mga nakikinig sa radyo, no? Sa mga senior citizen na rin. Ano ba itong DDoS na ito o itong distribute denial, o kung ano man yun, distributed <laughs> denial of service o yung DDoS. Paano ba yung nangyayari at ano yung mga, para sabihin natin mga sintomas, ano ba yung mga palatandaan yan?
So tayo, nagpupunta tayo sa mga website, lalo na yun sa mga government websites kung saan may mga services, di ba? So pagpunta natin doon, legitimate traffic yun. Parang traffic, para yung karsada, yung traffic.
Mhm. Mhm.
Pag sinabi mo denial of service, yung mga legitimate na traffic, yung mga OFW natin o yung mga Pilipino na gustong pumunta doon, hindi siya makakapunta dahil meron ng ibang mga request na mga ginagawa yung mga hacker.
Mhm. Mhm.
At dahil sa dami nito, tinawag ng distributed denial of service, madami mga sources.
Mhm.
So isipin mo para siyang Taft Avenue.
Na?
Yung Taft Avenue, meron kang business doon, di ba?
Ah.
Pero pinasok mo lahat yung traffic na galing sa EDSA. So yung mga taong gustong pumunta sa business mo, hindi na siya makakapunta dahil ang daming mga malicious traffic, ang daming mga illegitimate traffic na humaharang sa'yo.
Mhm.
So ito yung pwedeng mangyari sa November 5, sa Miyerkules.
Mhm. Mhm. Oh, mm.
Kasi taon-taon ginagawa ito ng mga hacker. Meron silang tinatawag na November 5 na attack o na pag-atake sa mga website kasi ang November 5 naging global symbol na siya ng resistance, rebellion sa kanang digital protest.
Mhm. Mhm.
Dahil ito sa nangyari sa Inglaterra, yung Guy Fawkes noong 1605 kung saan gumamit siya ng maskara at inatake niya yung parliament.
Hmm.
Pero pag atake niya sa parliament, nabisto siya nun.
Ah, parang alam ko 'yan.
Ayan ba yung parang yung mga nakamaskara na V for Vendetta?
Oo. So, yun, tama. So, kinuha ng hacker ng Anonymous, isa siyang collective hacking group o grupo ng mga hackers na independent sa bawat isa.
Yun yun, di ba?
Ginaya nila to kasi nilabas na yata noong 2005. Ang unang ginawa na November 5 event ng mga hacker na to ay noong 2011. At ginamit nila yung maskara, ginamit nila yung parang slogan nila, ginamit nila yung "Remember, remember the 5th of November."
But it's Anonymous.
Ayun, so kaya ito yung history niya.
So ito ay global.
Oo.
Okay.
So global event to na ginagawa ng mga hacker.
Alright.
Pero yun nga, sabi naman ng DICT natin na okay naman magprotesta eh. Pero tandaan natin, kung magpoprotesta tayo, huwag tayong maninira.
Ayan.
Huwag tayong mangwawasak o magdi-deny ng service ng mga sa gobyerno natin kasi meron niyang kaukulang parusa.
Ayan. Ayan ang maano. Yan ang susunod kong tanong eh.
Sa Republic Act 10175.
Oo. Kuyang Art, yan ang susunod kong tanong eh. Ano ba yung mga nakikita mo na posible na mga services ng gobyerno na maapektuhan yung sa pagbabayad ba ng, halimbawa, PhilHealth or sa pagbabayad ng mga kung ano-ano mang mga bills or sa government, let's say yung sa Pag-ibig o sa anumang klase ng payment system, ano yung nakikita mo na mga posibleng maapektuhan?
So una, yung sa mga government services, tama yung sinabi mo, no? Lahat ng meron mga transaction pwede maapektuhan eh, kasi pwede nilang i-attack yan. Ang kagandahan nito, dahil nakapaghanda na tayo, pwedeng tumulong ang mga service provider natin, yung mga internet service provider natin, para ma-filter yung traffic. So, pangalawa, yung mga banking natin, mga financial institutions, pwede ding maapektuhan tong mga to.
Yan.
Kaya, dapat po tayo as individual users, mag-iingat din tayo kasi pwede tayo atakehin din ng mga to. Kasi yung sinasabi nila ngayon, no restrictions in 24 hours, aatake lang sila. So, tandaan natin na hindi lang denial of service ang pwede nilang gawin. Pwede din silang gumawa ng active hacking attempts.
Nako.
So, active hacking, ibig sabihin aatake sila.
Nako. Speaking of atake, tama, yung aming kasamahan dito, may mga nagtatanong na dito eh, sa online, yung online banking, binabanggit mo na rin. Magwi-withdraw na ba kami? Ika-cash out na ba namin yung aming pera sa aming e-wallet, Kuyang Art?
Tama yung sinabi ni Aboy Paraiso ng CICC.
Mhm.
Sabi niya, hindi to na-compromise, kundi binarahan lang para hindi mo magamit na pwedeng mangyari ha.
Mm. Mhm.
Pero wala pong compromise na nangyari. Mas delikado po kung mag-withdraw kayo, baka mawala pa yung pera niyo.
Ayun.
Hayaan nyo lang siya sa mga e-wallet nyo, hayaan nyo siya sa bangko nyo. Tandaan nyo lang na huwag magki-click ng link pag may nagpadala sa inyo.
Yan.
Tandaan nyo lang na huwag basta-basta maniniwala pag may nag-message sa inyo na may nagkasakit na ganito.
Importante yan. Oo.
Tandaan nyo lang na wala kayong points kung hindi kayo nagko-collect ng points, sasabihin, oh, mag-i-expire na yung points nyo.
Mhm.
Huwag po kayong maniniwala dyan. Eto, pag merong link, ang text message, ang message sa Facebook o kahit saan message na sinasabing galing sa bangko, scam po yan.
Nako.
Huwag na huwag nyo i-click yung mga links.
Aha. Ang dami ko may natatanggap pa rin akong ganyan, Kuyang Art. Hindi pa rin pala natitigil yan. Oo, yung mga actually, dahil nga dun sa ano, expect namin na mawawala na, though nabawasan naman.
Oo.
Sabi ng DICT, Kuyang Art. So, ito, paalala na rin ang kamo, no, sa ating mga kababayan, lalo pagsapit na ng Miyerkules. Aside from that, ano pa ba yung mga iba pang possible na kung meron man, possible na ma-compromise dito sa ganitong aktibidad sa November 5? Yung mga ano natin, yung sa energy, sa power, wala bang possible na maapektuhan?
Basta nakakonect sa internet, posibleng maapektuhan. So yun yung tatandaan natin no, pag nakakonect sa internet.
Mm.
Pero meron kasing ginagawa na ang kita mo naman nag-warning kagad sa atin ang DICT para makapaghanda tayo.
Mm.
So may ginagawa ang gobyerno at may ginagawa ang mga financial institutions natin, pati ang mga e-wallet platforms para matigil tong mga cyber attack na to, lalo na tong distributed denial of service.
Mm-hmm.
Pero mas inaalala ko yung individual na tao na pwedeng maloko
Yun ang problema. Mm.
at mag-click ng link kasi sinasabing, oh, na-compromise yung account mo, kailangan magpalit ka ng password. I-click mo tong link na to.
Mm-hmm.
Wag na wag po natin gagawin yun.
Mm. Oo. So anong maipapayo mo ngayon, Kuyang Art, sa ating mga kababayan?
So, Lagi lang po natin gawin yung usual na internet saka computer hygiene.
Mhm.
So lagi tayo mag-update ng OS natin kung merong update para huwag tayong maging biktima ng mga hacking.
Mhm.
Pangalawa, lagi po tayong magduda sa lahat ng natatanggap natin ng mga messages online at huwag na huwag magki-click ng link.
Mhm.
Pangatlo, kung nabiktima po kayo, ugaliin pong magsumbong sa proper authorities.
Mhm.
So, tawagan nyo ang 1326 o pumunta kayo sa Crame sa PNP Anti-Cybercrime Group. Kasi pag di kayo nagsumbong, pwede ang next victim, mga kamag-anak mo o mga mahal mo sa buhay.
Mhm. Oo. Kuyang Art, naalala ko lang yung Y2K, yung ano to, yung love bug, o yung I love you virus. Hindi naman siguro matutulad dito, no?
Kuya Drew, kasi ito, taon-taon na ito ginagawa. So expected na to ng mga law enforcement agencies at expected na naming mga nasa cybersecurity industry.
Mm. Okay.
So hindi ito matutulad doon, kaya wala po tayong dapat ipag-alala dito.
Ayun.
Kung meron man mako-compromise, ito yung mga website, pero tiwala ako sa National Privacy Commission, sa DICT, na pwede nilang mapigilan itong mga atake na to.
Mhm. Do we have any additional layer, security layer para po sa mga ganito pong, well, at kung taon-taon na ito na ginagawa, dapat meron din tayong taon-taon na solusyon, di ba?
Kuya Drew, ang ginagawa nila, ginagawa ng mga internet service provider natin, meron na silang filter.
Mm.
Pag meron traffic na umaatake sa halimbawa sa isang ISP, makikita naman nila yan eh. Binablock agad nila yan.
Mhm.
So pwedeng ganun ang gawin ng gobyerno. At palagay ko ito yung gagawin nila, na i-block yung illegitimate traffic.
Mhm.
So imbis na dumiretso papunta sa website, mag-request ng tuloy-tuloy, ibablock na nila yan at ilalagay na nila sa, i-reject na yung traffic na yon at hindi na maapektuhan yung website.
Sa mga ano naman, Kuyang Art, dun sa social media, sa Meta, let's say, halimbawa Meta, kamusta naman yung pakikipag-ugnayan ninyo sa Meta?
Oh, nako. Merong ginagawa ang DICT, meron na silang direct communication kay Meta.
Mhm.
So pero ang nangyayari kasi ngayon, ang number one source pa rin ng cybercrime, social media pa rin. So nandun ang gagaling yung mga manloloko, doon yung nagsasabi na pupunta siya sa Pilipinas at humingi ng tulong sa iyo.
Mm. Aha.
Doon yung nanggagaling yung mga nanalo ka pero kailangan magbayad muna ng tax.
<laughs> Oo.
Sa social media, lalong-lalo na sa Facebook, oh, laking problema talaga ng Facebook. At marami pa rin Marami pa rin naloloko. Kawawa naman itong mga kababayan natin.
Oh, yung mga nag-online gambling pa, Kuyang Art, di ba?
Ayun, oh, isa pa yun. Online gambling na ko.
Isa pa.
Huwag mo kayo mag-online gambling pag hindi rehistrado sa PAGCOR kasi pwedeng hindi ibigay yung panalo nyo para kayo nagtatapon lang ng pera dyan sa butas.
Aha.
Huwag na huwag po kayo mag-online gambling.
Alright. Ako. Kuyang Art, baka meron ka pang karagdagang mga panawagan, payo sa ating mga kababayan na nangangamba pa rin ano, dito sa ganitong senaryo come this Wednesday, Kuyang Art. Additional details pa or mga recommendations, ika.
So, inunahan na po ng DICT na bigyan tayo ng warning tungkol dito. Kami po na nasa media at mga cybersecurity professionals, kami yung nagbibigay ng context bakit tayo binigyan ng warning ng DICT tungkol dito. So, gaya ng sinabi ng DICT, wala po tayong dapat ipag-alala. Hindi po na breach o hindi po nanakaw yung mga data natin. Ang pwede nilang gawin, mag-attempt, at kung sinusunod naman natin yung proper internet saka online hygiene, ligtas po tayo sa mga pag-atake na to.
Alright. Salamat, Kuyang Art Samaniego, sa iyong oras at pinawi mo ang pangamba ng ating mga kababayan. Magandang hapon sa inyo, Kuyang Art.
Good afternoon po at maraming salamat.
Salamat po si Kuyang Art Samaniego, isa pong cybersecurity expert mula po sa Scam Watch Philippines.